First time naming i-vid ngayon, yung ganito naming, actually hindi na to first time sa amin kasi usually nag-uusap na talaga kami ng ganito. So, nung walang camera. So, this time gusto naming i-share sa inyo kung paano nga ba namin dinediscuss yung mga ganitong usapin. Yung huli namin napag-usapan is tungkol dun sa 7 Deadly Sins. And wala kaming chance na ma-videohan yon since normally, usually, yun naman talaga yung usual talks namin dito sa bahay. So today, sasamahan nyo kami habang pinag-uusapan namin ang tungkol sa 10 Commandments or yung 10 utos ng Diyos. So, umpisahan natin yung araw na to sa panalangin muna bago natin discuss yung pag-uusapan natin ngayong araw. So, let's pray, anak. Lord God, maraming salamat po sa araw na to. Maraming salamat po at binigyan niyo kami ng pagkakataong mapag-usapan ang tungkol sa 10 utos ng Diyos. Naway bigyan niyo po kami ng malawak na kaisipan, pangunawa para mas lalo naming maintindihan yung nais niyong ipabatid ngayong araw at mas lalo po naming maisabuhay yung 10 utos ng Diyos at naway maintindihan din po ng aking mga anak kung para saan nga ba ang mga ito at maging ako'y Panginoon. Gabayan niyo po kami, Panginoon. In the name of our Lord Jesus Christ, Amen. So, hi! Ayan, meron kaming kanya-kanyang Bible. First time naming i-vid ngayon, yung ganito naming, actually, hindi na to first time sa amin kasi usually, nag-uusap na talaga kami ng ganito. So, nung walang camera. So, this time, gusto naming i-share sa inyo kung paano nga ba namin dinediscuss yung mga ganitong yung mga ganitong usapin. Yung huli namin napag-usapan is tungkol dun sa 7 Deadly Sins. And wala kaming chance na ma-videohan yon since normally, usually, yun naman talaga yung usual talks namin dito sa bahay. So today, sasamahan nyo kami habang pinag-uusapan namin ang tungkol sa 10 Commandments or yung 10 utos ng Diyos. So si Sander, ang gamit niya is yung nasa Action Bible. Saan nga ba matatagpuan yung 10 utos ng Diyos? So kailangan ko yung Biblia mo, Bino, para i-discuss yun sa amin or para sabihin. Ayon dito sa 10 utos ng Diyos na makikita sa Exodus chapter 20 verse 2 to 17. Bakit niya ibinigay ang 10 utos ng Diyos?
May sundin tayo sa gagawin natin sa mga araw-araw natin na ginagawa. Pabanalin din siguro para maging mabuting tao rin tayo.
Sa aklat ng Exodo, sabi, ang pinagmulan ng 10 utos ng Diyos ay, you listen there, Iniukit ng Diyos ang 10 utos sa dalawang tapyas na bato at ibinigay ito kay Moises sa bundok Sinai. Ang bundok na ito ay tinatawag ding Bundok Horeb. At ang mga scholar na naniniwala ito ay parehong lugar lamang na may magkaibang pangalan. Ang mga utos na ito ay nagsisilbing gabay. There you listen ah. Ang mga utos na ito ay nagsisilbing gabay sa tamang pamumuhay at relasyon sa Diyos at kapwa-tao. Ang pagsunod sa mga ito ay nagdudulot ng kapayapaan at pagkakaisa sa komunidad. Which is tama si Kuya Bino. Palagay mo, nasaan po ang nakalagay na gospel or scripture ang 10 utos ng Diyos? Nasa Old Testament or New Testament?
Old Testament.
Old.
Sa Lumang Tipan. Okay. Unang utos ng Diyos. So, number 1 there, pakibasa nga kung ano yung nakalagay sa'yo. In English yung sa'yo, so basahin mo.
The Ten Commandments. I am the Lord your God. You must not worship other gods.
So, ang unang utos ay ibigin mo ang Diyos ng higit sa lahat. Sa palagay mo, bakit kaya kailangan ibigin natin ang Diyos ng higit sa lahat? Bilang siya yung number 1 na utos ng Diyos.
Siya yung pinakamalakas.
Tanungin natin si Kuya Bino, bakit yun ang unang, sa palagay mo, na explanation sa unang utos ng Diyos na ibigin siya ng higit sa lahat?
Wala kasi akong gaano maisip, so gagamit na ako ng scripture dito. Matthew chapter 6 verse 33. So parang ayun din siguro yung inulit na nakaunang commandment ni God. At ulit rin yun ata sa Deuteronomy. Mga sabihin natin sa chapter 30 ata yun na love the Lord your God with all your heart, with all your mind, and with all your soul. Hindi ko alam kung tama ako, pero yun yung nasa alala ko. Minamahal natin isa't isa kasi una niya tayong minahal.
Kailangan nating mahalin ang Diyos na higit sa lahat dahil unang-una siya ang gumawa sa atin. Kinreate tayo ni Lord, so kailangan din ibigay din natin ibigay din natin yung love, yung respect, yung papuri sa Kanya kasi siya yung nag-create sa atin.
Hari.
Hindi lang hari, alam mo yon, siya ang nag-create sa atin and kailangan ibigay natin lahat ng papuri sa Kanya, di ba? So sabi dito, ang lahat ng ito'y sinabi ng Diyos, ako si Yahweh, ang iyong Diyos, at naglabas sa iyo sa Ehipto at nagpalaya sa iyo mula sa pagkaalipin. Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. So ano ulit yung number 1 na utos ng Diyos?
Huwag kang sasamba sa... Huwag kang...
Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin.
Basa yung Diyos ay sa akin.
Okay, yan ang unang utos ng Diyos. Ano yung pangalawa? Ang pangalawa ay huwag kang sasamba sa mga Diyos-Diyosan. O sa Bible ay huwag kang gagawa ng imahe ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa, o nasa tubig upang sambahin. So, ibig sabihin, iwasan natin ang paggawa o pagsamba sa mga imahe o huwad na Diyos. Anong masasabi niyo doon? Sa palagay niyo, may mga gumagawa pa ba nito?
Meron.
Sa'yo, Vino.
Ano yun?
May mga gumagawa pa kaya nito na sumasamba sila sa mga Diyos-Diyosan? Meron. So, kailangan nating tandaan na nasa Biblia din ito, tama ba, Bino? So, may natatandaan ka bang gospel o scripture about?
Kaya siguro bawal ka sumamba ng ibang Diyos o kaya ginagawang Diyos kasi dahil may na Diyos at siya lang yung totoo. Kasi yung ibang Diyos na ginagawa natin, hindi lang yung Diyos na ginagawa. Yung tinutukoy ko sa yung Diyos dito, yung parang, kunwari social media. Minsan ginagawa natin Diyos yun. Kasi kung anong iniisip natin, yun yung sinasamba natin. Meron nga silang bibig pero hindi sila nakakasalita. Meron nga silang mata pero hindi sila nakakita. Meron nga silang tenga pero hindi naman sila nakakarinig. So, ayun siguro yung masasabi ko lang doon kasi wala na akong maisip.
Bago tayo mag-proceed dun sa pangatlong ano, may kasunod pala doon sa gospel ng huwag kang gagawa ng imahe ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa o nasa tubig upang sambahin. Huwag mo silang yuyukuran ni sasambahin sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay mapanibughuing Diyos. Ibig sabihin, seloso ang ating Panginoon. Sabi din dito sa Exodo, ang kasalanan ng mga magulang ay sinisingil ko sa kanilang mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi. Ngunit ipinadarama ko ang aking pag-ibig sa libo-libong salinlahi ng mga umiibig sa akin at tumutupad sa aking mga kautusan. So, yun ang nakalagay.
Huwag mong gagamitin ng walang katuturan ang pangalan ni Yahweh ang iyong Diyos, sapagkat hindi pinakakawalan ni Yahweh ang sino mang gumagamit ng walang katuturan sa kanyang pangalan. Yun yung pangatlo.
So, kapag tayo ginagamit natin yung pangalan ng Diyos sa pagmumura, 'di ba? Sa mga bagay na walang kabuluhan, nang hindi mo siya ginagamit ng may respect at pagpapahalaga, iyon ay Yun ay hindi maganda, tama ba? Kasi dapat ang pangalan ng Diyos is ginagamit natin ng may respeto at may pagpapahalaga. So, hindi natin siya pwedeng gamitin as a joke lang. So, paano ba ako? Ako guilty ako dyan. Guilty ako dyan kasi minsan, actually, di minsan eh, noon, madalas talagang nagagamit ko na nasasabi ko yung name ni God as joke. O, pangatlo na tayo. So, ano yung pang-apat? Pang-apat is si, basahin mo in English na nasa iyo.
Remember the Sabbath day and keep it holy.
Sabi doon, lagi mong tandaan at ilaan para sa akin ang araw ng pamamahinga. 6 na araw kang magtatrabaho at tapusin mo ang dapat gawin. Subalit, ang 7th araw ay para kay Yahweh na iyong Diyos. Ito ay araw ng pamamahinga. Sa araw na ito ay huwag magtrabaho ang sino man sa inyo. Kayo ang inyong mga anak, mga aliping lalaki o babae, ang inyong mga alagang hayop, ni ang mga dayuhang nakikipamayan sa inyo. Nakikipamayan is nakikitira. So, 6 na araw kong nilikha ang langit, ang lupa, ang mga dagat, ang lahat ng mga nasa ito. Ang lahat ng mga nasa ito. Ngunit namahinga ako ng 7th araw. Kaya ito'y aking ipinagpala at inilaan para sa akin. Alam mo, guilty, guilty ako dito. Guilty tayo dito. Hindi tayo nagsisimba every Sunday, no? Pero Bino, meron ka bang explanation regarding dito since hindi naman tayo nagkakapagsimba every Sunday? Ano sa palagay mo ang perception mo dito?
Maganda pa rin kung ito ay mas personal kasi mas naririnig natin yung homily o kaya yung mga nagpe-preach dun ng mas malinaw o kaya mas maliwanag sa pandinig natin. Kaya nga sa rami ng ginagawa natin sa mundo, hindi natin nagagawa yun. Kung may iba naman dyan na hindi sang-ayon sa sinabi ko na may kasalanan na gumagawa ka ng gawain sa linggo o kaya trabaho ay kung hindi kayo sang-ayon, okay lang naman. Kasi sa inyo rin naman yan.
Tulad tayo, every Sunday nag-online mass tayo. So, we make sure na, actually, hindi nga lang every Sunday eh. Every day, every morning, mini-make sure natin na the first morning talaga, yung unang mga oras natin na tayo'y gising at tayo'y ginising ni Lord is para sa Kanya. So at least on Sunday, we try to practice na i-visit din. Siguro mag-visit tayo sa simbahan, 'di ba? So, ay, hindi naman natin siya napapractice, but ko naman nasa puso natin, nakikita naman ni Lord na kahit saan naman is pwede naman talagang magsamba. At least dito sa bahay, 'di ba? We give time para sa Kanya. Hindi sa loob ba naman talaga ng 7 araw, hindi man lang tayo makakapagbigay ng oras para sa Kanya, 'di ba? So, I think talaga na tama lang din yung ginagawa natin na at least every morning, yung unang mga oras natin na gumigising tayo at bago gumawa ng gawain is para talaga sa Panginoon. So, napansin nyo ba na yung unang 4 na utos, Sander and Bino, yung unang 4 na utos ay may kinalaman sa utos para sa Diyos. Yung utos na yun is para sa Diyos. Yung 4 na yun, yung na huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin, huwag kang gagawa ng mga Diyos-Diyosan, huwag mong babanggitin ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan, at ipanatili mo ang araw ng Sabbath day. So, ibig sabihin, para sa kanya yung unang 4. Alam nyo ba yung susunod na 6 is yung mga utos na may kinalaman sa pakikipagkapwa tayo. So, ayun. Ano yung susunod na utos ng Diyos, which is ang ikalima?
Isaalang-alang mo ang iyong ama at ina upang humaba ang iyong buhay sa lupang ibinigay sa iyo ni Yahweh.
Share ko sa inyo yung ilan sa mga nasa Bible. So from Exodus 12:12 sa Lumang Tipan, makinig. Igalang mo ang iyong ama at ina upang ang iyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupa na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. So tinanong kita, Sander, kanina, ano ba yung makukuha mo sa paggalang mo sa iyong ama at ina? Anong sabi mo kanina? Wala. <laughs> So ito po yung sagot. Kapag matuto kang gumalang sa iyong ama at ina, ay tatagal ang iyong araw dito sa lupa, sa ibabaw ng lupa. So binibigyan ka ng Panginoon na humaba yung buhay mo. Diba? So pinapahalakita dito yung kahalagahan ng paggalang sa magulang na may kasamang pangako na mahabang buhay at saka pagpapala. Hindi ka lang gumagalang sa magulang kasi sinabi ko, sinabi ng daddy, sinabi ko na kailangan mo kaming igalang. It's written in the Bible. Kasi may kalakip yun ng maganda namang resulta. May maganda siyang, may magandang ibibinibigay sa'yo si Lord na
Buhay.
Yes, na pagpapala sa paggalang sa magulang. Meron din sinabi sa Efeso 6, 1-3, so Efeso chapter 6, verse 1-3 sa New Testament din. Mga anak, sundin niyo ang inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito ang nararapat. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangakong ikaw ay giginhawa at hahaba ang iyong buhay sa lupa. Inulit na naman siya from Efeso. This is the YouVersion sa Bible app na meron tayo. So, di ba? So, sinabi, so sa, ano to, isinulat to ni Apostol Pablo sa mga taga-Efeso. So, inulit na naman niya. So, pinapalakas niya na yung utos mula dun sa lumang tipan ay binibigyang diin ang kahalagahan ng pagsunod sa magulang bilang bahagi ng pananampalataya mo sa Diyos. So, kapag ikaw ay nasunod sa iyong magulang at iginagalang mo, at the same time, you have the same faith kay God. Diba? So, sa Deuteronomy, which is dinidiscuss natin ngayon, sa Mateo. Kay Mateo, sinabi rin, sapagkat sinabi ng Diyos sa Mateo 15:4, igalang mo ang iyong ama't ina, ama't inyong inas, at ang manungayaw sa ama't sa ina ay mamatay siyang walang pagsala. So, dito binanggit ni Jesus ang utos ng Diyos tungkol sa paggalang sa magulang na may kasamang matinding parusa sa hindi pagsunod. So, meron siyang parusa kapag hindi ito sinusunod. Sabi rin sa Marcos 7:10, sapagkat sinabi ni Moises, igalang mo ang iyong ama't ina at ang manungayaw sa ama at ina ay mamamatay siyang walang pagsala. So, same sila from Mateo na binanggit. So, pinapakita lang nito na yung pagpapahalaga sa utos ng Diyos tungkol sa paggalang sa magulang mula dun sa lumang tipan hanggang dun sa New Testament ay ang pagsunod dito ay hindi lamang moral na obligasyon. So, sinasabi ko sa inyo, hindi nyo lang siya susundin kasi moral obligation nyo kailangan. Kundi spiritual din nyo siyang tungkulin na may kasamang pangako na pagpapalat mahabang buhay. So, ibig sabihin, the more na gumagalang tayo sa ating mga magulang, is meron din naman siyang kalakip na magandang
Buhay.
Yes. Ako na, huwag kang papatay. So, sa huwag kang papatay, this is from, pang-anim na ba ito, anak? 2, 4, 6. Huwag kang papatay. Including dito, yung pagpatay nyo sa dignidad ng kapwa nyo. Ang yung pagpatay na physical, pati yung alam nyo, yung paninira nyo dun sa dignidad ng kapwa nyo. Pag, Sander, discuss mo yung susunod.
You must not cheat on your husband or wife.
Yes. Tama yun, huwag kang makikiapid. So, para to sa mga may asawa na. So, darating ang panahon, mga anak, magkakaroon kayo ng mga asawa. At isa po yan. Ah, ayaw mo ba? So, wag na wag kayong makikiapid. Huwag kayong mangangalunya. Yun yung mga term. So, Mabigat siyang utos galing sa Panginoon, 'di ba? So, wag niyong gagawin yun. So, wag din kayong magnanakaw. Wag kang magnanakaw. See? Huwag kang magnanakaw. At meron din sinabing ito, meron din, ang ikasyam. Huwag kang magbibintang o magsisinungaling laban sa iyong kapwa. Nagawa niyo na ba yon?
Yes, sometimes.
Paano mo nasabi na nagawa mo na siya? Ang huwag kang magbintang o magsinungaling. Sige, you share, mag-share ka ng iyong nagawa na pagsisinungaling, kahit yung simple lang. Ano ba yung mga nagawa mo na yon?
Di nagsasabi ng totoo.
So, ngayon ba na-realize mo nakasama pala siya sa 10 utos ng Diyos? And then last, ito last na to. Huwag kang sasaksi ng walang katotohanan laban sa iyong kapwa. Or huwag mong pagnanasahan ang asawa o pag-aari ng iyong kapwa. Alam nyo, itong 10 utos na to, di ba pinakabisado ko to sa inyo? Pinakabisado ko to sa inyo kung hindi ako nagkakamali, di ba? Pero dahil nga hindi nyo naman nakabisado, okay lang din naman sa akin. Pero gusto kong maintindihan nyo, kaya natin siya dinediscuss. Tulad ng pagdidiscuss natin dun sa 7 Deadly Sins is para ma-realize nyo na may mga bagay na kailangan talaga nating sundin at nakasulat siya. Hindi dahil sinabi lang ni Mami. Hindi lang dahil sinabi ng Mami kaya bawal siyang gawin. Ano, ulitin po natin, ulitin nyo pong dalawa kung ano po yon. So, paki-umpisa yung
Huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa ng inukit na Diyos-Diyosan o imahe ng anumang nasa langit, sa itaas o nasa lupa, sa ibaba o nasa mga tubig sa ilalim ng lupa. Huwag kang yuyuko o maglingkod sa kanila sapagkat akong sa Yahweh iyong Diyos ay selosong Diyos at pinarurusahan ko ang mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi dahil sa kasalanan ng kanilang mga magulang na naghimagsik sa akin. Ngunit nagpapakita ako ng walang maliw na pag-ibig hanggang sa ikasanlibong salinlahi sa mga nagmamahal sa akin at sumusunod sa aking mga utos. Huwag mong gamitin ng walang katuturan ang pangalan ni Yahweh iyong Diyos sapagkat hindi pinakakawalan ni Yahweh ang sino mang gumamit ng walang katuturan sa kanyang pangalan. Alalahanin mo ang araw ng pahinga at pabanalin ito. Magtrabaho ka sa loob ng... Wait.
Magtrabaho ka sa loob ng 6 na araw at gawin ang lahat mong gagawin. Ngunit ang ikapitong araw ay araw ng pahinga para kay Yahweh iyong Diyos. Huwag kang gagawa ng anumang trabaho sa araw na iyon. Ikaw man ni ang iyong anak na lalaki o anak na babae, ni ang iyong mga katulong, maging lalaki o babae, o ang iyong mga hayop, ni ang dayuhang nasa loob ng iyong bakuran.
Sa'yo to. Ito sa'yo. Mula dito hanggang dito. Okay? Hanggang dito, ha?
Sapagkat sa loob ng 6 na araw, ginawa ni Yahweh ang langit at lupa at ang dagat at lahat ng naroroon.
Mula dito hanggang dito. Wait lang.
Ngunit nagpahinga siya sa ikapitong araw. Kaya pinagpala ni Yahweh ang araw ng pahinga at pinabanal ito.
Igalang mo ang iyong ama at ina, sa gayo'y mabubuhay ka ng matagal sa lupaing ibinibigay sa iyo ni Yahweh na inyong Diyos.
Yahweh.
Huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang sasaksi ng walang katotohanan laban sa iyong kapwa. Huwag mong pagnanasaang maangkin ang sambahayan ng iyong kapwa, ang kanyang asawa, mga aling lalaki o babae, mga baka, asno,
Asno.
<laughs> o ang anumang pag-aari niya.
Kita muna namin yung mga ginamit naming book. So, ano sa'yo there? Show there.
Action, Action Bible.
Ano sa'yo, anak?
Magpapastor kasi ako kaya ganito.
So, ito yung kay Bino. So, ito yung mga ginagamit namin for... Ito na yung kay Sander kasi wala siyang Bible. So, ito na yung kay Sander na mga gagamitin niyang guide. Actually, kami lahat.
Bili na kayo!
<laughs> Kami lahat is pwedeng gumamit niyan and magbasa. Pero good thing sa mga gustong i-try to. So, sa mga kids, i-try nyo to. So, yun lang.
Bili na kayo.
So, after nito, merienda na sila ng bonggang-bongga. Yan, the merienda.
Dapat walang maingay para ASMR.
So, ano merienda natin after? Diba sulit kumain ng siopaw after ng Bible study? So, bye guys! Ayan, magme-merienda muna kami.
Bye guys!
So, ayan. So, sa next vlog ulit, huwag niyo kalimutan mag!
Like, share, subscribe. Click the notification bell.
Yan, and click the notification bell. Bye! God bless everyone.
Bye!
Ay, ito pa pala.
Bye-bye!
Ang maingay.
Bye! Bye! Bye!